Pumalag naman si Senadora Imee Marcos sa pahayag ng Kamara na ang Senado daw ang umaatake sa People's Initiative. Ayon kay Marcos, sa katunayan nga ay ang Senado ang balak patayin ng Kamara. Ang buong detalye ay tinutukan niya ni Raymond Tinaza.
Binigyang diin ni Senator Imee Marcos na hindi naman sila nakikipag-away at umaatake sa mga kongresista. Reaksyon nito ni Senator Imee Marcos sa House Resolution na nagpapahayag ng buong suporta kay Speaker Martin Romualdez sa harap ng matinding pag-atake umano sa kanya ng Senado kaugnay sa issue ng People's Initiative. Sinabi ni Marcos na pinapaliwanag lamang nila sa taong bayan at sa mga mambabatas kung ano ang dapat na patakaran. Ayon pa kay Marcos, patuloy din nilang kinikilala ang interparliamentary courtesy at patunay dito ang hindi niya pagsubpina sa mga staff ng mga kongresista at ng Office of the Speaker sa ginagawang investigasyon ng kanyang komite sa PI. Sa ngayon, inip na inip na daw ang senador na matapos na ang isyu ng PI para makapagtrabaho na sila at manahimik.
Ano pa ang natitira sa interparliamentary courtesy? Eh, pinapatay na nga yung Senado. Pero ganun pa man, kinikilala pa rin natin ang interparliamentary courtesy. Hindi ko nga sinubpoena yung mga empleyado nila. At kung tutuusin, di naman covered ng immunity yon kasi hindi naman sila members of parliament. Nakalista sila doon, ang klaro-klaro sa lahat ng mga tinext nila na sila ay COS or Office of the Speaker or House of Representatives employees.
Ako, si Raymond Tinaza para sa Kwentong Politiko.